Magandang araw sa inyo mga katropa. So ngayong araw ay uh, pupunta kami doon sa may uh, bukid. Uh, so ang gagawin natin doon ay uh, mangunguha tayo ng uh, kukuha ako ng kawayan mga katropa. Uh, siyempre uh, kasama natin si uh, uh, si Uncle uh, si Uncle Bandoy mga katropa, kasama natin siya. So actually nauna siya sa akin. Medyo malayo-layo pa yung ano, yung lalakarin natin. So dati dito rin kami dumaan dati nung ano yung uh, nung kumuha kami ng mangga, dito rin kami dumaan dati. So mangunguha tayo ng kawayan mga katropa. Kasi nga uh, gagamitin natin doon sa uh, gawin natin uh, pambako doon sa kwarto natin mga katropa. Tapos doon din sa may uh, bandang kusina natin, lagyan natin ng lagyan natin ng bako doon. So yung mga trops, Uncle Bining.
Kuya Big.
Hindi kanila.
<laughs> Rado.
Arado?
Ah.
Eh, lapat pa?
Abo lapal ba? Abay karbaw, abay karbaw ko ay.
Ah, lapat pa? Ah, bala. Yan yung kalabaw ni ano ni Uncle Bining.
Ah, linte.
Ah, yung kapitbahay namin.
Ah, linte.
Bahay sa vlog natin.
<laughs> Oh, baik, okay.
Kaya ano? Loko ah.
Ah.
Pre, mag-shoutout tayo ngayong araw. Ah, shoutout na dyan kay Tropa G Atienza. Shoutout sa iyo, bro. Maraming maraming salamat sa panonood nyo ng mga video natin. Maraming maraming salamat. Huh, sa patuloy nyo na suporta. Maraming maraming thank you. At shoutout nga rin pala dyan kay Mama Samantha Vlogs. Yun. Tsaka kay Guardia Inventor T V. Shoutout sa'yo, bro. Medyo mahirap yung daanan pero ano, masaya. Masaya dito. So, yun mga katropa, nandito na tayo sa may uh, Kawayanan area. So, ayan o, nandito si Uncle Bandoy. Siya yung uh, siya yung mag uh, ano ng kawayan natin mamaya, uh, gamit yung kalabaw niya. Siya yung maghihila gamit yung kalabaw. Siyempre, uh, kung naalala nyo dati mga tropa, yung vlog ko dati, uh, yung, yung title noon nung nag-harvest kami ng mangga. So actually dito kami kumuha ng uh, kangkong. Kita nyo yung kangkong, sobrang lapad dito mga tropa. So mamaya bago tayo uwi, siyempre uh, kukuha rin tayo ng kangkong mamaya mga katropa. So ngayon, uh, yung sinasabi ko na kawayanan or bulo mga katropa, so ito yun siya. Papakita ko sa inyo mga katropa. So ito yun siya. Uh, actually, uh, ito, yan siya, yan siya mga katropa. Uh, actually, dito ako kumuha kahapon ng kawayan. Kaso nga lang, yun lang, hindi ko, hindi ko na siya na i-vlog mga katropa kasi nga nakalimutan kong dalhin yung cellphone natin mga katropa. So ayan, uh, bali, yung kinuha ko na kawayan kahapon, ito yun siya. Ito yun siya. Ito yung nakuha ko na kawayan kahapon. So, bali, Siguro nasa sampu tong sampung piraso tong nakuha ko dito kahapon. So actually ka tropa, muntik na ako madali dito kahapon. Yung uh, kung alam nyo lang yung uh, putsukan kung tawagin mga tropa. Uh, tapos uh, pero magkaiba sa putsukan yung tinatawag na tambubuan dito sa amin. So ayan. Actually nandito yun siya. So tingnan natin, papakita ko sa inyo mga tropa. Muntik na akong madali dito kahapon. Siguro kung na nagalaw ko yung bahay nun, siguro hahabulin talaga ako nun. Huh. Dito mga tropa, grabe to. Kapag nangagat ka, kasi kapag nangagat yan sa, ah, uh, pwede kang mamatay pag nakagat ka ng mga yan. So kwali, yan dito yung bahay niya yun. Oh. Ayan sa mga katropa, yan yung bahay ng tambubuan dito sa may kawayan. Actually, muntikan ko lang itong magalaw kahapon. Buti lang, uh, hindi siya nagalaw. Eh, kung nagalaw ko to kahapon, siguro, uh, ano, uh, habulin talaga ako nito kahapon. Kung nagalaw ko to, ayan siya, oh. Sobrang laki niyan mga tropa. Pag yan kumagat sa'yo, nako, siguro, pwede kang mamatay niyan pag nakagat ka niyan. Pag lahat sila makakagat sa'yo, tropa. So, bali, uh, atras tayo, baka mamaya habulin tayo niyan. Itong bulo na to mga tropa, maganda kasi ito sa gagamitin, o di kaya uh, pang uh, pangbakod sa kwarto mo, di kaya sa kusina mo, pwede pangbakod sa maganda sa. So yung gagawin dyan is uh, tatadtarin mo lang sa gamit yung itak, ganyan ganyanin pa niya, tapos lalapad dyan sa lalapad dyan sa, so yun. Pwede mo na siyang pambakod or either patayo or pwede ring parang uh, banig yung banig yung style na uh, gagawin mo sa bulo na. Ang gagawin natin na naman is uh, uh, akutin natin yung uh, uh, yung uh, bulo na kinuha ko, kawayan na pinutol natin kahapon. Okay, ngayon is maghahakot tayo ng kawayan. Mas maganda. So yung mga tropa, inahakot na natin yung kawayan. Ayun na. Ano ko, pandamog?
So ayan mga tropa, tapos na tayong maghakot ng kawayan natin. So ayan, kasama ko si Uncle Bandoy. So ito yung ginagawa niya kasi uh, bubutasan niya yung gilid ng kawayan sa dulo para uh, maya maya ipasok niya yung kahoy. Then uh, ilalagay niya sa doon sa may bangon-bangon ng karusa, kung baga tawagin sa amin karusa. Yun natin, yun na mga gabot lang, kadyan pa mo to.
Kada nga bulto pa. Welcome tong Marso pa.
Nga.
Init ko bay.
Di aring lina ne.
An ura na bita siya. Panambo no.
Oy.
Ako na kato kay wala.
Ay, karbaw ko.
Ah, gani, mo gani. Ilas na kay Karbaw.
Lagyan ko pre. Hindi lang.
Problema na. Hindi bilang kami kalau bilang ni ba?
Ay, ka, laban suba ang binangon ra.
Hmm. Are?
Ya, ay taho ba nga pagkakumahoy.
Ah.
Pag uli na wala na rin purot kahoy na. Ang binangon na.
Samba. Samba. Ano ko lipatos raw?
Hmm. Maturo, watago ba ay?
Hmm.
Bit-bit yan ng group.
Ba. Mura dasig mga dura ang binangon ko tagab no?
Hmm. Ano yung may tagap tapos mo gamit, sulong mo gisawak mo dayon.
Ay ah.
Jagi dahil ma ito ba sawak mo.
Isa mga balay mga binangon kay dura isa way tagab bay. Dura ko tagab binangon na mo. Budlay ko tagab mga butang man ba?
Uh, ana tatay minangon kay gidura jago nira so na purot ko to sa digamyan ko.
Sa lipatas ron. Sige nga di kami.
Nanggit na ko mais pero nansi.
Ah. Hmm.
Nabutang.
Pagkita na pala, gabot na.
Ano kay kagawas sabihan mo to?
Ah.
Dari ko.
May lara pro
Puros no.
Beres lah.
Iko ang ang ano ko ang baga ang ano.
Oke.
Iko ang atras bro. Hindi dito bros. Hindi lang dari mo ito. Nang atras na din ara, tingnan mo ara mga bertengan ni.
Bayur nara. Kulang. Bukan sobra sa katugan, lainan to kang
Pwede, babaw siya no. Tusok, tusok para pumasok. Kaya bro.
Hmm.
Kaya bro.
Apa pa man.
Kita ka. May berbuat koy. May buat ko bro. Pinahon ko lang sige babaw. Babaw saging.
Wala ang kargi sa ano, andiyan andiyan na. Ang daktan mo ra.
Diyan na.
Hmm.
Try and try. Till you die. Sige bro. Ito ko lang. Tapi rin, gamay bangga rin.
Are be.
Hindi na magita siguro. So, ayan na mga katropa, naipasok na natin yung kawayan dyan sa may uh, kahoy. Uh, siyempre, uh, siyempre yung kawayan na yan, dito natin yan ipapatong mamaya. Uh, ito yung tinatawag na ano mga katropa, uh, uh, ano siya, uh, bangon-bangon. So, yan lang mga katropa. Uh, Pasok na ni Uncle Bando yung kalabaw doon sa may bangon-bangon. So, ayan mga tropa. Ah, pauwi na tayo. Pauwi na tayo. So, ayan o mga tropa, hinihila na ng kalabaw yung... Oh! Hinihila na ng kalabaw, ah. Hinihila na ng kalabaw yung kawayan natin. Ayan. Hilang-hila na yung kawayan natin mga tropa. So, ayan na. So, ayan na mga tropa, hinihila na yung kalang kalabaw yung kawayan. Oh! Ayan siya. Oh! So, ayan na yung mga tropa, pauwi na tayo.